Isa sa mga malaking pressure na kinakaharap ng karamihan sa mga single ay yung kapag ikaw na lang yung naiwang nag-iisa. Yung bang halos lahat na o karamihan ng kakilala mo na ikasal na at parang ikaw na lang ang naiiwan. Nako, dagdag pa dyan yung kantyaw na galing sa mga naunang ikasal. Naalala ko tuloy yung kwento na maglola na palaging nakatambay sa may bintana at nag-aasaran. Yung lola tuwing may dadaan na bridal car, tatapikin yung apo at sasabihin, "Uy, siya nasusunod." Nako, hindi alam ng lola na medyo napipikon na yung apo. Eto ngayon, minsan may nagdaang patay, yung karo. Nakatsyempo si apo at sabi sa lola niya, "Uy, ikaw nasusunod." Pero hindi madali ang pinagdadaanan ng isang binata o dalaga na nag-aasam na makapag-asawa pero parang napapag-iwanan na. Ako, medyo late na rin ako nakapag-asawa. 34 na ako nung ikasal. Nung nasa college pa ako, di naman issue yun. Pero nung makagraduate na at isa-isa na kinakasal yung mga kaibigan ko, nako, ayan na, nararamdaman mo na yung pressure. Eto, madalas akong mag-abay. Tapos paglipas ng ilang taon, ninong naman sa mga anak nila. Pati yung mga kaklase namin natatahi-tahimik at akala kong di na makakapag-asawa. Naku, may asawa na rin. Kung ano-ano nang pwedeng maglaro sa isip. Bakit ako na lang natira? Pangit ba ako? May problema ba sa akin? Minsan nga, pag napapadaan ako sa palengke at nakikita ko yung mga paninda na pinagpilian na, yung hindi mabili, parang gusto ko nang pakyawin at kausapin at sabihin ko sa kanila, alam nyo, relate ako sa inyo. Kapag ganito ang pinagdadaanan natin, mahalagang maging maingat tayo kasi pamisan, nagkakaroon ng desperasyon at maaaring makagawa ng hindi tamang desisyon. Yung bang tipong nung bata-bata pa ay may mga matataas na pamantayan o standard kung ano dapat ang katangian ng mapapang-asawa. Pero habang tumatagal, nako, unti-unti nang nababawasan ang mga standard. Hanggang sa bandang huli, baka sabihin pa natin kay Lord, "Lord, kahit sino na lang po, basta ho tao." Siguro maganda na mag-evaluate ng standard, pero di naman ibig sabihin na isakripisyo mo na lahat, makapag-asawa lang. Ang tendency kasi kapag may hinihiling tayo kay Lord at di pa natin natatanggap, ay nagiging bulag tayo sa mga pagpapala na nakapaligid sa atin. Parang cellphone na bagong bili. Tuwang-tuwa ka, ingat na ingat ka. Tapos, pag may lumabas na bagong modelo na gusto mo, parang biglang hindi ka na masaya sa meron ka dahil nakafocus ka na dun sa gusto mo o doon sa hinihiling mo na hindi mo pa natatanggap. Sabi ng Bible, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari, dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga na kay Kristo Jesus. Ang pagiging mapagpasalamat sa lahat ay ang pagpiling tingnan ang mabuti sa bawat sitwasyon.
May mga taong lubos na pinagpala pero hindi makapagpasalamat. May mga tao namang simple lang ang pamumuhay pero lubos namang nagpapasalamat. Kung single ka, tandaan mo na hindi lahat ng may asawa ay masaya sa kanilang kalagayan at hindi rin naman lahat ng single ay malungkot sa kanilang kalagayan. Mas mainam siguro na sa halip na malungkot ka habang naghihintay, sulitin mo ang panahon. Meron kang time, kalayaan, hawak mo desisyon mo. Pag-aralan mong maging masaya as a single. Tandaan mo na ang isang productive and fulfilled life as a single ay isang matibay na pundasyon ng married life. Pero kung sakali namang hindi talaga makakapag-asawa, at least, hindi na sayang panahon mo. Hindi na sayang ang buhay. Ang buhay ay isang kaloob mula sa Diyos. Responsibilidad natin gamitin ito ng tama. Kaya habang naghihintay ka sa mga darating pang kabanata ng buhay mo, lagi kang maging positibo. Lagi mong harapin ang bawat araw na may pag-asa. Kaya, asa ka pa!